For today's video, mga kapobre, no, atong i-picture ang usa sa commercial piggery sa ato ang dapit, no, dinhi sa Aurora. So kana akong itudlo mao na ang automatic feeder sa ato sa patining ani nga mga baboy. So kini siguro naa na ni sa mga 90 kilos to 100. So mga 4 months kape na ni, hapit na ni mag 5 months. So di ay diri hapit na ni mag-harvest siguro. So ang importante ani nga automatic feeder, no, dili na ka magsige og pakaon, no. Usa lang ka ka butangan, no, hantod sa mahurot siya. So diri di ay makita nato ang kuan kanang mga dumalaga nga mga anay, no. Kita nato, no. So naa poy mga anay gid ani nga bag-o pa nakaanak, no. So pagwalay sa ilahang mga baktin, diri na dayon gikuan. So limpyo kay ang iyang piggery, no. Wala gyud kuan. So kinahanglan jud nga ma-maintain nato ang kalimpyo sa piggery. So naa siya sakto nga drainage system. So anytime pag mag urinate or defecate ang atong mga baboy, so largo siya sa drainage sa iya kay naa siya proper drainage system. So mo ni mga kapobre, oh, ato lang ipakita, no, kay bisan ganahan mo mosundod ani, pwede ra ninyo masundog. So inani lang mga kabilya ra, pwede ra kabilya diay ang gigamit, oh. Naay portahan. Then syempre naay drainage nga insakto para limpyo ang baboy, oh. Tanawa, oh. So nindot kaayo, oh, mga kapobre, oh. So kana lang, mga kapobre, no. Mao na ato ang i-picture karon nga adlaw, mga kapobre. So gani diay diri ang kuan, no, ang ato ang mga fatteners hapit na ni ma-harvest, no. So samtang kamulo og limpyo, no. Lingaw mo baboy kay anytime pwede sila mokaon kay di man sila basta-basta mahutdan og pagkaon kay automatic feeder man ni ang gigamit ani nila. So kana lang siguro, guys, no. Daghang kay salamat. Please comment below kung nagustuhan ninyo ang video ug paki-follow na lang pod sa ato ang Facebook account. Daghang salamat.